Hello mga mi, maayong adlaw sa tanan. So karon magluto ta og fried chicken. So una natong buhaton, mag-cut ta sa chicken into uh, pwede bite-sized pieces. So kad, uh, akong ginagmay kay para dali ra siya maluto. Okay. So while na-cut ko na lang ko i-share ninyo nga experience kay pag last Friday niadto mi sa P S A or Philippine Statistics Authority, and medyo na surprise ko kay nag-improve na ilang service. Sa una is like for example moadto kag one o'clock, makagawas ka alas sais na sa gabi tungod sa kadaghan tao, but karon two hours ra gyud ang mga waiting time didto. We went there one o'clock and then nagpila lang mi for one hour. By two nakabayad mi and then giingnan mi balik after an hour. So pag three o'clock pag abot namo didto, naa na ang amo ang uh, birth certificates na request. So that's quite a big improvement na gyud from, you know, inadto kadugay sa una, karon two hours na lang. Okay, so karon nag-prepare na kog mantika. Ato sang painiton ang mantika. Dapat init gyud siya before ta magprito sa atong manok. O mag-prepare na pud ko sa crispy fry, mao ni ato i-coating. So mag-coat na ta sa atong mga manok. Ato na siyang prituhon. Make sure na tanan coated hasta iyang skin ug sa mga sulod niya para templado gyud siya ug lami gyud siya inig luto nato. Okay? So init na, ato na siyang prituhon karon sa init kaayo nga mantika. So medium fire lang ta mga mi kay para maluto sad ang iyang sulod. Okay? So there you go, ato na siyang i butang sa init nga mantika. Okay? So let's cook this mga let's say twenty minutes. But you have to check kay usahay uh, hilaw-hilaw pa siya. So just try to check it. So if tan-aw niyo luto-luto na siya, then haunon na nimo. So press ani uh, every side niya kung gitan-aw medyo na golden brown na, so akong gibali siya. Okay? So request ni sa akong mga anak. So another batch, magluto na pud ta sa next batch. There you go. So medyo init pa siya. Pasensya na jud kay mo kay murag napaso jud ko aning time kay ako ra gyud isa <laughs> nag-vlog, ako ray naggunit sa cellphone and nagluto at the same time. So pasensya na if medyo messy <laughs> kay napaso gyud ko ani sa mantika, perti gyud inita. Okay? So mahibong mo daghan. Actually nagbuhat na ko uh, duha ka batch ani. This is for karon nga kaon and then the next day sad. So as you can see, medyo daghan-daghan ang manok kay mahibong mo kay pila ra gud mi mangaon sa balay. So ako, ako ang duha ka anak ug ako ang bana. So ato na siyang prituhon and balihon na nato kay luto na. Medyo nasunog kay na kay murag ako man siguro napakusgan ang kayo ani. So if you compare it sa ganina, Light brown tong usa, kani medyo dark brown. Wa siya napagod, mas dark dark lang gyud siya. Okay, there you go. Medyo ga bukal-bukal na just kainit. Grabe kainit ang mantika. So careful mo sa inyong pagluto kay pisik gyud ni.
So mao ni siya ang second batch. Ah, first batch diay ni. Second batch. So double fry na ni siya. Double fry. Para mas crispy pa. Okay?
Let's check. I think luto na ang atoang manok. Pwede na ni siya haunon. Medyo dark brown na siya. Mao ni ang second batch. So pwede na ni siya. Okay, so ato lang nang bali-balihon just to make sure na luto na ang both sides ug crispy na gyud siya pag-ayo. Luto na tong fried chicken, mga mi. Mangaon na ta ninyo. Happy eating sa tanan. Salamat sa pag-watch sa akong vlog. Take care and God bless. I love you all.